Eto na, mga boss. <laughs> Naglabasan na yung mga radiator na madudumi. Oh, tingnan nyo naman to. Sa generator to doon sa accommodation namin sa Masra. Talaga mag-overheat ang makina pag ganito ang itsura ng radiator mo. <laughs> Oh, grabe no. 2019. April 12, 2019. Diba? Tagal na rin. Pero bago lang yung generator na yun. Siguro na-stuck sa dealer. Na-stuck yun sa dealer na hindi nabili, tapos nabili siya ngayon. Pero matagal na rin siguro sa amin to kasi kumakot na ng dumi na ganyan. Grabe. So ito may damage yung tangke niya, napansin ko. Oh, lambot oh. Sobrang init ng panahon ng <laughs> sa Saudi. Lumambot yung tangke na plastic. Pero okay lang, meron akong pamalit doon. Ayun. Kweng, kweng, kweng. Sa generator to na Perkins. Yan. Yan yung brand ng generator. So ayan. Ito, napalitan na kasi ng bago to eh. Kaya kakahuyin ko yung tangke nito. Okay? Kunin ko yan. Yan. So inaantay ko lang yung intake niya at sasabay ko na ng paglilinis. So ayan mga boss. Andito na tayo sa washing area. Lalagyan ko ng krudo kasi inisprayan ko, hindi nakukuha oh. Kaya kailangan basahin ng krudo para lumambot-lambot yung mga langis na tumigas. Ayan. Langis yan na tumigas eh, na ano sa buhangin. Ayan. Sumama sa buhangin. Dumikit. Dami krudo rito sa Saudi. <laughs> Oh, ginagawa lang namin panghugas, pandilig, pandilig sa langaw mga boss. Alam nyo dito may time na malangaw dito sa Saudi kapag taglamig. Ah, wala stick. Ang langaw. Eh ayaw ng langaw ang amoy ng diesel. Kaya ang ginagawa ng iba, pinandidilig <laughs> sa tabing ano, sa tabing kwarto nila, yung labasan ba? Yan. Para mawala yung langaw. Ako nagdidilig din ako doon sa kwarto namin. Doon lang sa labas, hindi sa loob. Para yung langaw, pag naamoy nila yan, maya-maya mawawala na, magliliparan na yan. Hahanap na sila ng pwesto nila <laughs> kung saan sila pwesto. <laughs> Ayaw nila yung amoy niyan eh. Pati ang pusa, kapag tumatay ang pusa, yung tinataihan ng pusa, diligan nyo ng ano, ng diesel. Tingnan ko lang kung pag-amoy ng pusa doon sa area na dati niyang dinudumihan, nako, eh, <laughs> aayaw na, sisimangot yun, aalis na. So ayan, isprayan ko na mga boss, hindi ko na ipakikita, malakas yun eh. Walang hahawak ng cellphone.
Ayan, isang ganyan, 1.5 liters. Naubos ko dyan. So mamaya i-update ko kayo pag na-sprayan ko na yan. So ayan mga boss. O, di ba? Kahit paano meron na siyang pagkakaiba. <laughs> Nalinis na. Hindi man nakuha lahat kasi dapat yan kasi ibababad-babad natin ng mga kalahating oras, ganyan. Eh, urgent kasi to dahil sa ano to eh, sa Masara na generator to ginagamit nila. Kaya madalian, kumbaga matitirahin ko na para maikabit ko nila agad mamayang hapon. Okay? Kaya na mga boss. Baklasin na natin kasi binaklas ko na kasi papalitan natin to. Butas pala oh. Ayan. Yan. Ayan ang loob. So, papalitan natin yan. So, marumi rin oh. Oh. Ayan, dami oh. Buti na lang yung pinagpalitan ko nung nakaraan, ito, hindi ko na itapon. Oh, di ba? Ito, kakahuyin natin, lilipat natin doon, di ba? Yung unit kasi noon na yon, sira yun dito, eh, dito sa lower tank pala yun. Mula rito hanggang doon, crack, hati <laughs> yung tangke niya. Ah, yung header plate niya hati. Kasi nasira yung ano niya, yung rubber damper. Eh nagba-vibrate yan habang nakakabit sa makina eh. Since nasira yung rubber damper niya dyan, ito ang naapektuhan, yung header plate na nahati. So, pinalitan na ng bago. Yun ang no choice siya kung hindi palitan ng bago. Okay? So, ayan. Magla-lunch break lang kami tapos babaklasin ko yun. Lalagay natin dito. So, for the meantime, bababad ko muna siya rito para lumambot yung dumi. Mamaya susundutin ko yan. Tsaka bubombahin ko ng hangin.